Hi guys, good morning. Andito ako ngayon sa Barangay Hall. Convocation, eh, convocation and meeting sa mga mag-meeting sa mga purok leader para sa Nutrition Month celebration. So representative ko sa chairman ni Chairman Pugasan. So dito ako sa bagong barangay hall, nandito ako sa itaas, dito sa terrace. Kaya dito ako kumuha ng video.
Wala, wala bangko kon. Gani, Google mo man niyo. Attorney Diana. Sila ina ninyo lagi tuglok. Wala gud ko'y kuon. Le, unsa nang nag-abot dira ani sa kuan? Ato sa kabay ba siguro kuan. Ayaw sa ayaw sa unsa ni siya ni abot? Unsa ni abot?
Morning barangay gym, Barangay Talomo Gym. Nandito kami ngayon sa itaas ng barangay hall para mag-session. Naghakot ng bangko kay kulang ang bangko. So ito lang no ang update natin sa ngayon. Mag-session kami diri sa eh, Barangay Hall. Barangay Talomo, Santo Tomas, Davao del Norte.